Pansin ko na eh, pati liig nyo po na...
Oo, nag-goiter ako gawa ng smoker ako nung araw, sir.
Ay, smoker ka nung araw. Kaya nagka-goiter ka.
Oo, ngayon tinigil ko na yung ano, yung pagsisigarilyo.
O mabuti naman. Pero nakuba na si nanay.
Oo.
Nay, magandang umaga. Ay, umaga na ba? Tanghali na ba? Kumusta po kayo? Tanghali na pala.
Oo,
Oo. Kumusta po kayo dito, Nay?
okey rin pero <chuckles> pag may baha ay pag maulan na mabaha.
Ah, bahain dito?
Hmm.
Nay, kaninong bahay po yun?
Yung anak ko.
Ay, yung anak nyo.
Bakit sir?
Nakita lang namin kasi na nangungumusta kami.
Hmm. Ay salamat.
Saan bahay nyo po? Ito.
Ito po.
Oh, ito po.
Opo.
Oh. Ilan na anak nyo po?
Dito, marami kami sir, kaya lang yung anak ko nasa Maynila kung saan ang hanap buhay, doon sila. Yung mga anak ko na walang trabaho, dito sa tabi ko yung isa mental patient.
Mental patient?
Yes, sir.
Ano yung pangalan nyo, Nay?
Angela Abalos, sir.
Yung asawa nyo po?
Ay patay na rin, sir.
Ah, Angela Abalos.
Mm.
Ah, kayo nga po yung hinahanap namin. <laughs> Ilan taon na po si nanay?
75 na po.
75. Bali, ilan anak nyo, Nay?
Sir, ano sila, may asawa na rin 7, sir.
7.
Dalawa yung nandito.
Paano nyo nasabing mental patient?
Ay matagal na sir, since nung naaksidente siya, ano factory worker dati, naaksidente, since 25 years old, 10 years ago na sir na ano, nagsasuffer.
Bakit?
Under medical kan ngayon sir.
Paano ba nangyari sa kanya?
Na ano sir, na ano tawag dito, yung na ano nila, na kurso na, napagtripan yung mga adik sa kanila doon sa crossing.
Ah, napagtripan ng mga adik. Since then, ano nangyari sa kanya?
Ah, binugbog sir dito sa batong nadali ngayon, na sabi ko, pinagamot ko sa BGH ngayon, na sinusuportahan ng ang tawag dito, DSWD.
Binugbog siya, gano'n? Oo. Hmm. Ah, sinusuportahan na ng DSWD. Ilan taon yung anak nyo?
35 na siya ngayon sir.
35. Nung na-disgrasya, ilan taon siya?
25.
Ah, so 10 years na nga. Ano yan, nakahiga na lang?
Yung, hindi naman sir, kaka-inject lang siya, kaya mukhang robot ngayon.
Ah, mukhang robot.
Injected siya.
Pero nakakausap naman.
Opo.
Pwede ba natin makita, Nay?
Ay, umalis sir, umalis.
Ah, umalis. Nakakalakad.
Nakakalakad sir, nakakagala.
Ah.
Kasi ano, naka-injection siya.
Hmm.
Ano yung tawag dito? Kalmante naman. Pero pag hindi na-inject,
Oh. Nay, pakilala lang ako. Pwede ba doon tayo, Nay? Upo tayo? Maabala lang kita. Dito tayo, Nay. Upo tayo.
kunin ko pa yung pangbag ko.
Hindi, dito na, Nay. Okay na yan.
Upo kayo na, hindi kayo lang po. Ayan nyo na. Ayan. Upo po kayo, Nay.
Oo.
Ayan.
May ano siya, may medical certificate.
Ah, may medical. Sige, Nay, upo po kayo, Nay. Si Nanay, ilang taon na si Nanay?
Sir, 75 years old na po ako ngayon.
Ano nangyari sa likod nyo, Nay?
Oo, aywan ko nung maliit pa ako, wala naman. Baka yung gawa ng tawag dito, yung over sa pagod siguro, over.
Over sa pagod.
Oo, over sa pagod kasi oo. Kung wala ganito hindi baha, yan nagtatanim-tanim ako dito, wala naman akong source na ano, kuhaan.
Oo. Oh. So ngayon, Nay, bukod sa pagtatanim, paano kayo nabubuhay? Pinagkakakitaan nyo araw-araw, paano po?
Eh, sir, dalawa lang naman kami, yung isang anak ko diyan, may pamilya, nagkakayod din, naglalabada, gano'n, yung pa-extra-extra diyan, yung lalaki, yung anak kong lalaki.
Oo. Oo.
'Pag siyempre 'pag nakabenta ako sir ng 100 pesos, eh, di ilang kilo na rin yan, ilang <laughs> araw namin na pagpagkasyahan.
Ah.
Gano'n na lang sir. Basta walang sakit, kaya lang ito, under DSWD, kaya hindi ako naggagastos ng injection, mga gamot.
Under DSWD. Kaya nga po, saan nanggagaling yung pera nyo araw-araw?
Kung minsan sir, yung mga anak ko nasa Maynila, nagbibigay sila, may pamilya naman isang beses, gano'n.
Ah, mabuti, hindi ka pinapabayaan ng mga anak mo.
Mm, sir.
Pansin ko na, pati liig nyo po na,
Oo, nag-goiter ako gawa ng smoker ako nung araw sir.
ay, smoker ka nung araw.
Oo.
Kaya nagka-goiter ka.
Oo, ngayon tinigil ko na yung ano, yung pagsisigarilyo.
O, mabuti naman. Pero nakuba na si nanay.
Oo, sakit nga kaya hindi ako patigil-tigil ako 'pag may ginagawa akong paunti-unti diyan, tigil na naman gano'n.
Opo.
<chuckles> Kaysa yung naghihiga diyan ayoko rin, nakaka-boring.
Buti may maganda-ganda kayong bahay.
Ay, gawa yung mga anak ko nung may trabaho pa sila, nung hindi pa sila sir nag-aasawa.
Ano, mga binata pa.
Tulong-tulong sila, eh, kaya hindi pa nga natatapos tapos nag-asawa na sila, wala na, hindi na natapos pati bintana.
Oo. Ganun ba talaga yun, Nay? Pag nag-asawa na yung mga anak, medyo mababawasan na yung attention sa magulang?
Si Bawas na siguro sir, gawa ng may siyempre may mga pamilya na rin sila.
May mga pausa bagay, no? Tapos,
Sir, maano ko lang, taga saan kayo?
ako po, taga Makati po ako, Nay.
Uy, ang layo naman.
Opo. Naghahanap kami ng mga lolo't lola <clears throat> na kumustahin ang kabuhayan nila.
Mm. Ay, oo.
At napansin ko nga po kayo na nagwawalis, tapos naging agaw pansin sa akin yung likod ni Lola.
Oo. Oo.
Kaya sabi ko, kumustahin natin si Lola.
Paunti-unti lang ang gawa ko sir kasi masakit nga, hindi ako makagawa kung minsan yung mga anak ko, sila ang naggagawa dito.
Mm.
Tapos yung anak mo na isa, yung nadisgrasya, opo, mental patient.
Isang mental patient. Pero oo, kalmante ngayon, sir, gawa ng bagong inject siya.
Paano pag wala ng inject? Anong...
Ayun, nagdadaldal, yan, nag-ano dyan sa kalsada. Eh ako pa naman, yung anak kong mga ibang lalaki, nasa Maynila, kaya kabado rin ako kung <laughs> minsan.
So ibig sabihin parang nawala sa pag-iisip?
Medyo ganun na nga, sir, gawa ng dito, oh, ang kwan ng doktor dito, na tama, yung pinukpok siya.
Oh, hindi siya nagkaroon ng asawa?
Hindi, sir, walang pamilya, sir.
Wala pamilya?
35 na ngayon, nung nadisgrasya, 25.
Oo.
Kaya matagal-tagal na rin ako
Anong nangyari? Wala nang, hindi na nahuli yung mga nag-ano sa...
nahuli, sir, na ano na sila, nasa munti.
Ah, nasa kulungan na.
Nasa kakulong na rin, sir.
Mm.
Kasi walang kasalanan yung anak ko eh.
Oo.
Kaya pinaglaban ko, eh, wala naman akong pagpagamot.
Ah, napagtripan lang talaga.
Napagtripan lang, sir.
Sayang.
Baho gawa ng yung ano, tawag dito yung pato, anong Tagalog sa yung, oo, yung may alaga yung anak kong lalaki.
Duck? Oh.
Yan, kaya nangangamoy.
Ah, hindi, walang problema po sa amin yun, Lola. Okay lang. So, Lola, ako po si Daddy Frankie.
Oo, kaya nga nagtataka ako, sir, parang mapila kasi nakikita ko kayo sa ano, cellphone, nag-ano ako ng cellphone, oo.
Ah, nanonood ka rin. Pamilyar na po ba si Daddy Frankie sa inyo?
Oo, <laughs> nandiyan yung cellphone ko sa vlogger.
Ah, salamat naman. Ano bang, oo, ano bang napapanood nyo sa kay Daddy Frankie?
Sir, yung nakakatulong kayo sa parehas naming mahihirap, gano'n.
Oh. Ay, mahirap ba si Lola?
<laughs> Ay, siguro hindi.
<laughs> Parang hindi ko naramdaman kasi masayahin si Lola.
<laughs> Oo nga, gano'n lang naman, sir.
Huh?
Kaya pala, oo, parang pati yung boses, sir, na ano ko dun sa <laughs> Facebook.
Oo. Ah, pamilyar din ang boses.
Madalas nga ako nag-ano sa Facebook ng mga vlogger.
Ano yung pangalan ulit ni Lola?
Daddy Frankie.
Hindi, kayo po.
Ay, ako, Angela Abalos, sir.
Angela Abalos. 78?
Hmm?
Ilang taon na po kayo ulit?
75 po.
75. Sige Lola ha, salamat at
Salamat din, sir. Oo, nakarating kayo dito.
napadaan lang kami. Pero syempre, bibigyan ko po si Lola mga kababayan ng kaunting tulong pinansyal.
Sige.
Dahil ayon sa kanya, may anak po siya na ano, <coughs> may anak po siya na mental patient at yun ay nangyari 10 years ago at parang napagtripan lang, no?
Mental peace. Napagtripan, sir.
Oo. Pero at least nakamit na rin naman nila yung hustisya.
Hustisya.
Pero syempre, ang nakapanghinayang, hindi na maibabalik yung nangyari.
Hindi nakapagtrabaho na, sir. Kaya yan ang problema. Yung mga kapatid, binibigyan naman siya.
Binibigyan naman.
Oo.
So, anong naramdaman mo, Nay, nung nangyari sa anak mo yon? Syempre, nakita mo, gumuho yung pangarap ng anak mo.
Oo.
Anong sinabi mo, no? Anong naramdaman mo?
Nasabi ko na lang na hindi namin, wala kaming kakayahan na Gumanti physically, gano'n. Kaya si ano na lang, sa humingi na lang ako ng tulong sa Diyos kasi walang kasalanan yung anak ko, bahala na po ang Diyos sa kanila.
Opo.
Gano'n na lang tapos
Tama po kayo. Walang maidudulot yung paghihiganti, especially sa physically or what.
paghiganti.
Kumbaga, much better talaga, pinakamaganda, mag-pray na lang tayo, no?
Pray na lang ako, oo.
Oh, so,
Kalmante naman, nagkataon lang na sabi niya, "Maghanap ako ng gulay," sabi niya.
oo.
O sige, mayroon tayong ulam.
Oo.
'Yan, kung minsan oo sir, hindi man gaanong wild, hindi.
Ah, nakapag-isip din siya ng gulay, ganun. Oo.
Pa sa newly inject siya, nakakapag-isip din ng maayos. Kagaya ngayon, sabi niya, "Nanay, ibenta ko 'tong pato, isa," sabi niya.
Oo.
"Bahala ka." Binenta niya, bumili siya ng kape. <chuckles>
Ay, ganon. So, magkano benta na isang pato?
Maliit lang sir yung binibenta niya, 200.
Mga magkano halimbawa? 200. Ah, so, yan ang pinakahanap buhay nyo rito.
Oo, pato, gulay, oo.
Magbenta ng pato, magtanim-tanim ng mga gulay-gulay.
Mm, sir.
Nakaraos din.
Nakakaraos din, dalawa lang nasa ko na yun, pagtitipid na ang buhay namin.
Sa bagay. So, kagaya ngayon, Nay, lunchtime na. Ano po yung nakareading ulam nyo dyan?
Sa ngayon sir, nakaluto na ako ng kanin, kaya lang wala pang ulam, ewan ko kung ano. 'Pag pumunta dun sa dike, yung kwan dun sir, yung malaking tawag dito sa amin, karayan.
Oo. Opo. Oo.
'Pag manghuli siya ng isda, oh, ayan, mayroon. <chuckles>
Pero sa ngayon, wala pa.
Wala pang nakahanda sir, kanin lang.
Ano ba gustong ulam ni Lola, Nanay?
Sir?
Anong gusto niyong ulam?
Ay, yung kwan, yung hindi ko kayang lutuin, yun ang gusto kong 'pag may pera ako sa palengke. <chuckles>
Ano yon? Anong gusto mo, Nay?
Ano na lang sir, yung tawag dito,
Yung pinakagusto mong ulam, Nay?
ay, bulalo sir ang binibili ko dun na luto na.
Ah, yung luto na. Magkano ang bulalo?
<laughs> Yung isang order lang sir, yung isang ano, 75 ang oo.
Oo. Ah, 75. Akala ko yung bulalo in a cup.
Yung naka-cup, oh, puwede rin sa ano.
Oo. Ah, pwede. <laughs> Hindi, joke lang mga kababayan.
<laughs> Ang bulalo yung ulam, pang-ulam dun sa palengke 75.
Oo. Okay.
Pinagkakasya naming dalawa, dalawa lang naman kami.
Oo. Oh, sige, Nay. Dahil natagpuan ka ng Team Daddy Frankie at ang hiling ni Nanay ay bulalo, bigyan natin siya ng pambiling bulalo mga kababayan.
Oo. Ay, bulalo. Ay, salamat.
No? Nay, kamay mo, Nay.
Ay, <chuckles>
Ayan. O nga pala, Nay, bago ang lahat, nakabidyo po tayo.
ay. <chuckles>
I-upload namin to't mapapanood ng iyong mga anak.
Mga anak, oo.
Okay lang po ba?
Oo, okey lang sir para oo.
O, sige, Nay, para mas masaya, eto, bigyan na kita pambiling bulalo.
Ay, thank you.
1, bilangin mo, Nay.
1, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Uy, ang dami.
Ang dami!
Magkano na ito?
<laughs> Ibili mo lahat ng bulalo yan, Nay.
Ay, ang dami.
Ha?
Bigas pa, sir. Malaking tulong na rin po ito, sir.
Ay, salamat.
Kasi wala namang kaming tawag dito, yung pinagtataniman ng palay.
Oo.
Sa totoo lang, sir, malaking tulong.
Malaking tulong.
Thank you, sir.
Walang anuman po, Nay.
Napapanood ko kayo sa kun eh. <laughs> Sa vlogger.
Masaya ako, Nay, na isa kayo. Oh, masaya po ang Team Daddy Frankie na isa kayo na natagpuan namin.
Daddy po.
Sana po ay nakatulong kami sa inyo sa araw na ito.
Malaking tulong, sir. Malaking biyaya. Na, lalo kung nandito yung anak ko, makikita, matutuwa yun.
Opo.
<laughs> May pera. Hindi na mag-ano dun sa bukid.
Ayan. Masaya na si nanay, mga kababayan, kasi may pambili na ng bulalo.
Ay, thank you, sir. Bololo.
Ayon sa kanya, hindi lang daw bulalo, pambili rin ng bigas.
<laughs> Bigas. <laughs>
Yes. So, maraming maraming salamat po muli, mga kababayan. Nay, gaya ng aking sinabi, i-upload namin ito.
Oo.
Mapapanood ng mga anak niyo po.
Oo.
Anong mensahe mo sa mga anak mo na until now, hindi kanila pinabayaan, sinuportahan kanila?
Ay, ang masasabi ko lang po sa mga anak ko, salamat at hindi sila nakakalimot. Lalo ngayong araw na ito, si Daddy Frankie nakarating dito sa bahay. Yan, nagbigay ng biyaya sa akin. Malaking tulong na rin po, sir. Thank you.
Pangalan ng mga anak mo, Nay, shout out mo sila.
Yung anak ko dito sa Tarlac, si Priscilla Bautista. Pangalawa, yung nasa Laguna, sina Merlita Lianita, Jonathan Abalos, at saka Christopher Abalos.
Ayan. So, maraming maraming salamat po mga kababayan, mga kabarangay. Si nanay po na natagpuan ng Team Daddy Frankie at naabutan natin ng kaunting tulong. Shout out po sa mga anak ni nanay. Sumasaludo po si Daddy Frankie sa inyo dahil hindi nyo pinabayaan ang inyong nanay. Sana maging huwaran kayo, mga kapatid. Yan po ay ikinagagalak ng ating Panginoon.
Oh,
No? So, Nay, thank you so much.
thank you, sir. Thank you, sir.
Sana makabili ka ng ulam. Pero wag, joke lang yun ha.
Bula.
Wag mong ibibili ng bulalo lahat. Baka ma-high blood ka.
<laughs> Hindi, sir.
Ha?
Marunong naman ako mag-manage. Salamat, sir.
Mga ilang buwan mo nang, mga ilang araw nyo nang gagamitin yung pera na yan ay.
Sir, ano ito? Pambigas.
Opo.
Ay, ito may bagyo, dalawa.
Oh.
Tapos, may gatas akong ano, binibili ng anak ko.
Opo.
Oh, gatas yun. Tapos ulam.
Ayan, thank you sir, marami na.
<laughs> Sige, Nay. Thank you so much po. God bless po. Ah. So, ayan mga kababayan. Maraming maraming salamat na biyaya na naman from our God dahil nakapagpasaya tayo kagaya ni Nanay.
Oo.
Hindi po magagawa ng Daddy Frankie ito kung wala kayo mga kababayan.
Oo.
Kaya lahat ng nandyan sa premiere, lahat ng nandyan sa baba, shout out po sa inyong lahat. Mga kababayan nating OFW, mga kababayan natin nasa ibang bansa, mega mega love shout out po sa atin lahat.
Ay, ito na yung
Nay, babay po tayo, Nay.
Bye-bye, sir.
Dito po, Nay. Yan. Thank you po.
Ayan na yung anak.